Hello mga ka-idol, usap-usapan ngayon dito sa Canada na sabi ni Mark Carney, yan, Canada plans to slash temporary residents uh, number in two to three weeks. Ang anong totoo sa plano ng Canada? So basahin natin guys anong plano nila guys. Una, may plano talaga ang gobyerno ng Canada na bawasan ang bilang ng temporary residents. So gaya ng international students at T F workers. Yan. Pero hindi ito uh, biglaan o sa loob ng two to three uh, weeks o linggo, kundi unti-unti hanggang two thousand twenty-six. At ang pangalawa, ayon sa opisyal na pahayag ng Immigration, Refugee and Citizenship Canada or I R C C, layunin nilang ibaba sa pertin, uh, yung porsyento ng temporary residents sa population ng bansa mula six to seven percent ngayon tungo sa five percent pagsapit ng twenty-six. Yun yung uh, goal nila, maging uh, five percent uh, next year. At ang pangatlo guys, ang mga target na bilang ng bagong temporary residents ayon sa plano in, uh, in two thousand twenty-five, humigit, uh, humigit kumulang six hundred seventy-three thousand six hundred fifty. Tapos two thousand twenty-six is mga five hundred sixteen thousand six hundred. Tapos sa two hundred twenty-seven, tapos sa two thousand twenty-seven, mga five hundred forty-three thousand six hundred. Ibig sabihin, may unti-unting pagbababa, pero hindi sabay-sabay na pagbabawas. So, unti-unti guys, mula sa two thousand twenty-five ang patungong two thousand twenty-seven. So, mula six hundred seventy-three, magiging sa next two thousand twenty-seven, magiging five hundred forty-three thousand na lang, six hundred. At ang pang-apat na rason guys ng gobyerno ay ang kakulangan sa pabahay o housing crisis. Pangalawa, pressure sa social services at infrastruktura. At ang pangatlo, ang pag-aayos ng balance sa labor market. Yun yung mga dahilan, guys. So, ano ang hindi pa kumpirmado? Ang balitang babawasan na loob ng two to three weeks ay walang opisyal na kumpirmasyon mula sa gobyerno ng Canada. At ang pangalawa, lumabas ito sa ilang in-, hindi opisyal o hindi kilalang news site pero wala sa mga major outlets o government announcement.
Ano ang dapat bantayan? So, posible na maglabas ang I R C C ng mas malinaw na detalye o bagong patakaran ng mga darating na linggo. So, expect na yan. It's coming following weeks, lalo na tungkol sa mga study permits at work permits. So, kung ikaw ay nasa Canada na, bantayan ang mga updates tungkol sa permit, renewal o extension. Kung balak mo palang mag-apply, mainam na mag-apply ng maaga at sundan ang mga bagong quota at limit na ipapatupad. So, ayan guys. Uh, at least naliwanagan tayo, di ba? Sa mga post. Ito yung trending post ngayon sa Canada. Hope may naano kayo guys natutunan. At uh, don't forget to follow and share for more updates.